Oy, nakalugso pang mga taga-bukid. Ah, syempre taga-bukid kay taga Antipolo man. Unya, asa man po papadong ana? Aray man daw mi mukaon sa gipangalan nila Vikings. Dako man daw ng karinderya, ambot daw pod ana. Ayaw mo lakaw diha kay ba walking mo? Ah, bahala na basta iprinda ko lang ning tsinilas ug madakpan mi. Aw mo sosyalon man gyud na inyong ginganha. Naunsa ba pod mong nakashort ug nakapambay ra man pod mo? Guys, sa mall ang mga nakapangbay mo nay mas mayaman. Hmm, ang kapusong lang gyud nimo Ports.
Sama na dong, di mo naman gitambid. <laughs> Asa naman mo pa dong? Saan na? <laughs> Sa? Ah, sa taas nga, ayan oh. Pwede na na pumasok. Go na, sunod na kay daddy po. <laughs> Oh, go na doon.
Tuwa na lagi. Wa na ta kahibaw kung saan pag-order ani. Unsa man pod ng mga nakakalo mo na gipanganlag chip. Hmm, pakihat-kihat di na kakaon ron. Lahi man pod ang table dire kay lingin man.
Ah, hello po. <laughs> Ala, Tris. <laughs>
Tuwa na, natinga na kay naguna na ang kutsilyo ug kutsara unya wa pa may suwa. Guys, atangin ninyong part two ani ha kay magsige lang mo katawa. Ayo Tres kay kutsilyo na.